Kabilang si alias Winter sa isa pang combat group na nagsilbing main effort at matyagang binaybay ang masukal na kagubatan para marating ang sinasabing pinaglulunggaan ng kalaban. Alas 3 pa lang ng madaling araw, nagsimula na silang maglakad.
Doon kami dumaan sa mga kwan, sir, sa masusukal. Kung saan may malalaking puno, kung may talahiban, sir, at least hanggang dibdib. Andun talaga yung pagod, sir, yung frustration. For almost 12 hours kami naglakad dun, sir. Titigil lang kami pag kakain or pahinga lang ng 3 to 5 minutes, lakad na naman.
Mag-aalas 4 na ng hapon nang makadikit ang grupo sa target area. Ngunit tumambad sa kanila ang isang bahay malapit sa sinasadyang lokasyon.
During na nag-overwatch yung isang team ko, sir, doon nila napansin na may parang nakatago na bahay doon sa may mga 20 meters lang din, sir. Nagradyo sa akin yung isang team leader ko, sir, na sir, ganito sir, may bahay. Tapos may tao na sumilip. Naging decision ko noon, sabi ko, sige, i-clear natin yung bahay. Narinig namin yung kalampagan sa loob ng bahay, sir. Ang lakas talaga ng kalampagan, sir. Parang nagulat din sila. Pinaposisyon ko yung mga gunner ko doon sa gilid ng bahay para lang masecure yung mismong bahay, sir.
Labas kayong dyan sa loob! Ano yung mga kasama mo dyan?
Meron ba ka, sir?
Sino yung mga kasama mo dyan sa loob?
Yung asawa ko lang, sir.
Pasigawan mo nga kung asawa mo talaga.
Hindi naman natin pwedeng palabasin, tignan yung mukha. We're respecting their culture also. Kung babae, sige pa, salitain mo, pasigawin mo para malaman namin na babae.
Kahit marinig lang namin yung boses ng babae, okay na kami, aalis na kami doon sa bahay kung saan kami nakaposisyon na. Almost umabot ng 5 to 7 minutes yung commotion namin doon, sir. Wala talagang sumigaw. So doon na nagtumaas yung hinala namin, sir, na parang may mali na talaga.
Habang naghihintay ng tugon mula sa mga sinasabing babae na nasa loob ng bahay, ilang saglit lang nang biglang ang nagsilabasan sa bahay ang mga tinutugis nilang terorista.
After mga 5 or 7 minutes, sir, doon na may tumalon na lalaki na may armas na, sir, may bandolier na. Tapos pinutukan na kami, sir. As expected sa amin, sir, pinutukan na rin namin sila, sir. After nun, sir, may tumalon naman na isa, pinutukan ulit kami, sir. Pinutukan din namin sila ulit, sir. Yung next na wave na, sir, apat na yung tumalon na mga tao na with armas na rin, sir. So yun na rin yung nagre-reply din sa amin nun, sir.
Out of the question na po yung airstrike or close air support kasi yung tendency na madamay din yung tropa natin na nasa ground.
Talang dikitan talaga, sir, na yung cover, sir, is isang puno lang talaga, sir. Makita mo talaga din dun yung fighting spirit din ng tropa, sir, na kahit ganun yung situation namin, sir, hindi talaga nila inalisan yung mismong encounter site. Walang umatras. Pinush talaga namin na makuha talaga yung bahay, sir.
Tumagal ng 2 oras ang umatikabong bakbakan sa pagitan ng Scout Rangers at hindi bababa sa 15 DI Maute. Nang mapansing wala nang bumabaril mula sa bahay, sunod na nag-clearing operation sa mga sundalo.
Since tumahimik na yung, humupa na yung initial firefight, napasukan na rin po ng RPG yung bahay, inassess namin, sir, na patay na yung mga tao doon.
Humina na yung resistance ng kalaban nung nagsabi po ako na i-clear. May pumasok na isang tropa sa bahay na unluckily din talaga, sir, na unfortunately na meron pa palang buhay dun, sir, na kalaban.
Apat na sundalo ang napaulat na sugatan sa bakbakan. Kinabukasan naman ng hinalughog ng tropa ang paligid ng engagement area at dito na nga tumambad sa kanila ang nasa 9 na walang buhay na individual.
Lahat ba yun mga ISIS or baka may mga civilian? Can you clarify that?
I think we are certain on that because kung makita nyo yung siyam, ay meron tayong na-recover na siyam din na baril. These are indicative that indeed membro ng DI Maute Group.
Magandang Gabi, Pilipinas!